Kuya, ako naman electric fan.
So what's up guys? Welcome to my gaming channel. For today's video ay maglalaro tayo dito ng Los Angeles Crime Online. Oh, nangyayari sa kotse ko? Pwede sumakay. Oh my God, this is a... Oh. Wala na, sira na kotse ko. Boom, boom. Four, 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 four.
Buhay ka pa rin ah.
Ah! Grabe ba?
Dahil graphics. Oh, dito lang ako sa taas, kuya. Dito lang ito.
Uy, ano ko yun ah. Saan ka ba?
Laro mo to?
Hindi, alam ko yan.
Taas ako sa taas ako. Ikaw, kuya. Ay,
Sa taas na rin ako. Kukotse nga ako. Ganda kasi ng loob na ito eh. Patawag na ako dito guys. Bawal pupunta yung kulit yung baba. Ang baba. Pero wala na ulit yung trick shot ko dito. Oy!
Umikot!
Oh. Oh, wow! Nangyari sa kotse ko. Punta ako doon sa baba dahil yung pumunta na, pumunta ako kanina. Ay, kagapon. Hindi mo siya kita. Ah, boom.
Ano ba yung temporal na dating temporal?
Ang baba na lang oh, hindi pa makalangoy. Hindi pa makalagay ito. Anong klaseng karakter to?
Papunta ko sa nun. Sobra!
Sobra.
Sobra! Ang tawag namin sa Sobra. Meron ako isa nun, Chris. Ay,
Meron pa ako dito guys. Meron pa na for today's video. Ah. Boom! 360. Wow! Oh. Nangyari sa ka.
Boring. Kuya, akala ko makapunta ako sa taas. Hindi pala. Ulo sa... Basag!
Yung ingay mo, Daryl.
Uy!
Kasama mga kabala guys ang kapatid ko. Kasama ko ngayon. Lalaro ulit kami. Saan ka na, Darren? Tatalon nga ako.
Boy! Boom!
Parang may alam ako. Yung king yun, di ba? Yung king.
Ay, gosh. Ka.
Umuulan ba kay Daddy? Oo.
Ulan, kuya.
Gabi na naman, oh. Tapos na kayo, Darren. Tabi.
Ala!
Give me your car.
Kuya!
Ito, bibigyan din kita. Already there na nga, oh.
Okay yan.
Kuya ito ng kotse, ah.
Slow down na. Uy, kuya, teka lang. Ano na dito? Dito.
Meron din ito, nanay ko.
Uy,
Boom! Sira.
Rampa ito, rampa, rampa ito. Ano yan?
Wow!
Kuya, di ba? Atras ka dyan. Ito ko sa pinakalikod, kuya.
Saan, saan? Andar. Ay, nabira. Tatalo na nga. Yo! 360! Ah! Sakto nga. Kunyari.
Tumalon!
Oh.
Sakto!
Oh, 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 oh.
Ah, galing!
Ay! La!
Nagkamali ako nun, ah. Pero uy!
Kaya babanggaan naman tayo ibang mapa.
Make me sweat.
Okay. So, dito nga guys, magbabanggaan nga kami dito. Dapat yung matigas ha, Darren.
Matigas?
Hmm.
Ano gagamitin mo? Marak, marak sa Yun ko, ludong ko pala eh.
Marak. <laughs> Lalabas na nga si...
Ito, ito na ito. Wait nga lang. Nalaglag muna ako.
Lalabas na si Noah. Oh. Oh. Soccer field to, guys. Ay. Soccer field to, guys. So, ito guys ay...
Pasok na nga. Ano ko nito?
<laughs> Saan na tayo? Ayan. 3, 2, 1, fight! Kaya nga guys, magkakalaman na. Boom! Hindi na kita pa rin. Hindi ko na makakaandar ah.
Nice.
Ah. Boom, hindi makagalaw guys oh.
Pare, ano, Chris? Laro tayo nakakatakot dito. Ito, hello neighbor.
Oh, itaas! Grabe. Ay! Hindi ko kaya ba to? Ito dito, kaya mo na.
Umakit na sa taas. Shot
Oh! Ano nangyari sa akin?
What? Nasaan ako?
Saan na tayo sa labas?
Oy! Oy! Oy!
Boom, boom. Oh! Ay na! Tumba na, tumba na! Ano ba yan? Boom! Ay, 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 ay! Ah! Ah! Ay, lala! Oh! Ikaw wag! Ah! Oh! Ay, gawa naman tayo experience. Akyat tayo na bundok, Darren.
Bundok, bundok.
Oo. Sisira mo ng kotse ko, Darren.
Mandar, kuya, mandar.
Ano?
Noah, dito si neighbor.
Yeah.
My son, so dumb.
Ingay mo? Motor.
Oh! Wait lang, Darren, wag lang. Darren, mapaganda eh. Ay, ito na naman oh.
No. No, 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 no. Oh, yun. Kaya to, kaya to, kaya to ng motor, kaya ko to ng motor.
Tsaka, Darren.
Kaya, akit sa taas, akit sa taas. Ah, ginagasgas! Aray ko!
Ah! Ah! Oh!
Kotse lang talaga tayo. Tara, tara na, bundok na tayo.
Tara tayo.
Dalawa ko dyan.
Oh, what? Darren, wait lang, Darren. Tayo mo ako, tayo mo ako, tayo mo ako. Tara, tara na, tara na.
Tara na.
Alam mo to?
Diretso natin, diretso.
Nag-crash ako, nag-crash. Help me, help me. Oh. Oh, tayo ako.
Tara na kita dyan.
Tara na, tara na. Layo ba?
Tatalon tayo dito na mataas. Muna muna ako. No, yun, nararampa, nararampa, nararampa.
Oh, ano ba yan?
Uy, boom.
Pumatay na naman ako, Darren.
Hintay na lang kita rito, hintay na lang rito. Park muna ako ng Big Ninja. Si Big Ninja.
Umuulan la.
Park ko muna si Big Ninja rito. Ah, Big Ninja.
Saan ba ba ba? Dito, dito.
Darren! Darren!
Ayun na,
Hindi ko pala naka-high?
Tara na, tara na.
Oo.
Oy, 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 oy. Hala!
Ano ba yan? Oh, ayoko na dyan. Oh.
Ano na dyan? Sige.
Oo. Lagi na lang ako nakatatamaan.
Akit na lang ako dyan. Akit ako sa top. Tuktok. Kahit anong big ano ko, big ninja. Sa big ninja.
So, salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Like and like and subscribe.
Big ninja, kaya mo to.
Subscribe!